Happy?
Happy. Happy.
Oh, mana sila iba?
Ma'am, sunod, ma'am.
Hello everyone! Good afternoon! I'm back! <laughs> Medyo matagal na din ako hindi nakapag voice over. So today po ay papakita ko sa inyo tungkol dito sa bag na binigay ni Ma'am Mercy Grace Pacaldo at ng buong pamilya niya. Thank you so much, Ma'am and Sir. At sa mga anak niyo po, napakabait niyo po. Thank you so much. Sobrang happy sila. Medyo natagalan ako sa pag-decide kung sino ang bibigyan ko. Yun po, naibigay ko na po. Thank you so much sa inyong buong pamilya. God bless you more. Ayan no, may dalawang zipper. So ayan, maganda talaga siya. Actually po, nahiya po talaga. Kita kasi ni ma'am yung post ko, yung walang notebook ang bata. Nag-message siya sa akin personally. Tapos sabi niya gusto niya magbigay ng bag. So ito na po yun. Special delivery pa to sa bahay namin talaga pagkatapos nilang magsimba. Tinanggap ko na kasi blessing na rin, 'di ba? At yan o, napakaganda, 'di ba? Natutuwa naman yung mga bata. So ito na, ibibigay na natin.
Tag na ni nako.
Kanang duha, ma'am.
Oh, dinhi kay. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Nga thank you, Ma'am Mary Grace.
Thank you, ma'am.
Oh my God! Wow!
Mary Grace. Ito tanos kami.
Ma'am, kain ko, ma'am.
Oh, ikaw po. Ma'am. Thank you, Ma'am Mary Grace.
Thank you, Ma'am Mary Grace.
Uy, ana sa uy. Diri.
Ma'am.
Ay, pakita ang. Okay, happy?
Happy. Happy.
Oh, mana sila iba.
Ma'am, sunod, ma'am.
Thank you so much for watching. Always remember, God loves a cheerful giver. Bye-bye!